Very late, but it's okay. Let's have a photo together.
Why is Michael special to you?
Mm, because
Queen of all media na si Kris Aquino, humarap na sa publiko sa kauna-unahang pagkakataon. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Mainit pa rin na pinag-usapan ang biglaang paglabas ng Queen of All Media na si Kris Aquino, kung saan pinangiti nito ang kanyang mga tagahanga matapos magpakita muli sa publiko sa kanyang kauna-unahang appearance sa loob ng ilang taon dahil sa kanyang suporta sa People of the Year twenty twenty-five event ng isang magasin. Dumalo nga ang Queen of All Media na si Kris Aquino sa kaganapan upang suportahan ang kanyang matalik na kaibigan, ang fashion designer na si Michael Leyva, na isa sa mga ginawaran ng parangal sa nasabing gabi. Sa mga larawan nga at video na ibinahagi ng mga pahayagan sa Instagram, makikita si Kris Aquino kasama si Michael Leyva, pati na rin ang kanyang anak na si Bimbin noong Martes, Pebrero twenty-five. Masigla at radiant si Kris Aquino na nakasuot ng dilaw na pang-itaas at isang floral na palda na may haba hanggang sahig at fuchsia pink na blazer habang binabati ang mga dumalo at nakikipag-usap sa media. Matatandaan na matagal nang nakikipaglaban sa autoimmune disease mula pa noong twenty eighteen si Kris Aquino at ipinaliwanag pa nito na nahirapan siyang magising dahil sa bagong gamot kaya't dumating siya sa event na mas late. Gayunpaman, masaya ito kung saan ibinahagi ang kanyang pagkakaibigan ni Michael Leyva na ayon pa ni Kris Aquino nang tanungin ng media, he is more than just a friend. He is like the younger brother I never had. Tinanong din si Kris Aquino tungkol sa kanyang kalusugan at inamin niyang nakaramdam siya ng pagkahilo at inihayag na siya ay hindi ganon ka-okay. Gayunpaman, ang kanyang presensya sa event ay isang mahalagang sandali para sa kanyang mga tagahanga at isang masayang pagbabalik sa limelight ng publiko. Para sa buong kwento, narito ating silipin at panoorin ang maiksing pahayag ni Kris Aquino. Narito ang video.
Very late, but it's okay. Where's the Michael? Upstairs. First time out, Mama.
Hi, hello.
Carlos.
Mama? Oh, we're late. Hello.
Tita Joanne.
Hi, Tita. Hello.
I'm very close to your
Oh, happy birthday. How are you?
video.
What side are you? Just one minute.
Why is Michael special to you, Kris?
Oh, so,
Hindi nga ako pwede magtanggal ng mask.
sige na.
Hindi. Pagalitan ako ng mga doctors ko.
Okay, let's have a photo together.
Why is Michael special to you?
Mm, because he's actually acting like the dad to Bim and the, and the dad to Kuya.
My parents.
Yeah. Bim said, his parents are here. So, no, it's really, he's more than just a friend. He's really like the younger brother I never had. And there are people who say that I'll be there for you or bang asahan mo ko, but Michael has proven that so many times and in so many ways. And he gave his two cars to us.
Okay.
Oh, what did he give you?
Nakaperwisyo ka na. His vehicle, my boys are using his cars.
His two cars? Wow.
Yeah,
Also,
Right there, Mom.
yeah, you, me.
Feeling ko hindi kasi the doctor and all.
Yeah. And then, and then si Doctor, hindi,
Yes, Mom.
kasi, oh, and then ikaw,
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!